Hi everyone! Nandito tayo ngayon sa bukid. Tingnan natin yung mga palay. Tapos na yung taniman, guys. Ano naman kaartihan yan? So ayan, punta tayo doon. Yung mga bodyguard yan. <laughs> Bodyguard. Ayun yung mga katulong sa bukid, guys. Tapos ito naman si tatay na napakasipag. Ano kayang ginagawa ni tatay? Ano kayang kinukuha niya dyan? Ay, hinihiwa-hiwalay niya siguro yung iba. Kasi yung iba nagsiksikan na. Bisita tayo sa bukid. Excuse me, doggy. Yan si tatay, oh. Araw-araw nasa bukid. Pati yung mga kasama sa bukid. Ayan, bulong-bulong lang tayo, guys. Maririnig ako. <laughs> Charot. Chi! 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 Oh. Ay, susunod naman ang isa. Sama-sama lang yung mga bodyguard na to. Dito yung favorite kong tambayan sa bukid, sa palayan. Walang iba. <laughs> Paglalabas ako ng bahay, diretso ako dito. Ito ang paborito kong puntahan. Ang lalaki na nila, guys. So, kailan lang to? Ito yung mga ano, direct seeding ito. Ayan, mga hinagis. Mamaya puntahan natin yung mga tinanim naman. Dito muna tayo sa direct. Diba? Ilang araw din ako din nakabalik dito. After 1 month na to, guys, malalaki na to. Matatangkad na. Oh, ang sarap ng hangin.
Ang sarap ng hangin, guys. <laughs> Yung mga dog. Mga hagis-hagis lang yan, oh. Ala ka. Ang hangin, guys. Para akong matatangay. Ang lakas talaga ng hangin. Bird, oh. Ala, hindi kita. Kumukulay sa mga ulap. Ayun. Yung mga ibon na puti dito sa palayan. Ganyan. Dito lang yan nakikita sa ano eh, palayan tubig. Yung mga ano. Ayan. Huy, saan kayo pupunta yung mga alaga? So, ayan. Pupuntahan natin yung tinanim naman. Yung napunla. Tapos tinanim. Ito kasi hinagis lang yan. Hinagis yung pagtatanim dyan. Ayan, diba? Ganyan ang itsura niya para hiwa-hiwalay. Ay, hiwa-hiwalay? Kalat-kalat pala. Ganyan. Kalat-kalat. Ganyan. Ayan. Iba sa ano, iba sa tinanim talaga na nakalinya. Diba? Mas maganda to tingnan. Mas matrabaho nga lang. O, diba? Dito banda. Dito yung hinagis. Kasi hindi tayo pwedeng gumamit dun sa term na tamang term dito. Kaya hinagis na lang. Ito yung tinanim. Diba? Ang ganda tingnan. Pag tinanim. Yung pinunla talaga siya. Ayan. So, yan. Papakita ko lang sa inyo na masarap pumunta dito sa bukid. Hanggang dito lang tayo. Ang layo pa dun, oh. Hindi na tayo pupunta dun. Gagabihin na ako pabalik. So, yan. Ang galing eh, no? Nakapagpalit na agad sila ng dahon. Kasi nung nakaraan na nilaw yan eh. Nung uminit. Tapos, ito na naman sila. Green na ulit. Ayan. Uy, dito sa kabila hindi pa nakakapagpalit. Ayan, dilaw. Hindi pa. Malaki yata yung tubig. Dito nakapagpalit na agad, oh. Mas maganda. Doon sa kabila parang naninilaw pa, guys. Naninilaw pa yung mga dahon. Magpapalit pa yan sila. Kasi nainitan eh.
Ang layo na ng mga doggy, oh. Sige, takbuhan. Biglang uminit, ah. Kitang-kita na yung aking anino. Di ba? Nanilaw siya. Sa init yan, pero magpapalit pa yan. Pag nagpalit na siya, ganyan na yung itsura niya. Pretty na. Ayan. Kabila, di ba, dilaw? Tingnan nyo dito, oh, dilaw. Tapos dito, green, no? Ganda. Ganda nilang tingnan. Puntahan pa natin dito sa kabila. Kaso, parang nasisira ko yung bridge. Medyo maliit yung bridge dito. So, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye!